At yun mga bossing, tips nga po pala. Ito po yung palagi kong sinasabi na kailangan mga boss is mahuli po yung mga nakahorizontal natin na metal paring. Pag nagkakabit tayo, nagsisiling tayo, mas maganda po talaga na mauna yung plywood natin o di kaya cement board. Nakadepende po sa gagamitin nyo para maipagitna po talaga natin yung metal paring natin o maisentro siya. Yan. Kasi nga mga boss, yung pagkakabit natin ng mga metal paring is every 16 inch nga po siya. Yan, may mga lapis tayo dyan. Yan mga boss, nakatama po talaga sa gitna yan yung 16 inch natin. Kaya nga, dahil every 16 inch nga po yung pagkakabit natin ng mga metal paring, kaya naglalagay tayo ng mga nakahorizontal o nakabalagbag doon na po sa mismong 8 feet. Yan. Tsaka natin ikinakabit yung mga para sa dugtungan niya pag naikabit na natin yung mga plywood mga bossing. Sana nakatulong mga bossing. Please like and share.